Ano mga idol? Pinupo, inaayos na ho namin.
Nice na. Ayun na, tayo nakapaghugas na po ng kamay. Tayo na taga nga. Yan na. Ayos na rin. Ating itatali na po.
Yan ho.
Madami nang sasayang.
Nangalan pangalan niya ho?
Si Ranz. Ako nga pala si Ranz.
Yan ho, si Ranz.
Yung mga idol, ating pupulunin na rin.
Pulo na mga pupulunin na mga idol.
Yan na, yan na. Siya, nagpunta sa kanal.
Nako.
Gay, kune, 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 kune.
Nako.
Gay, kune mo na.
Nag-shoot sa kanal mga idol. Kabilisan magpulon.
Dadaanin-daanin ko lang mga idol.
Yan mga idol.
Mga idol, mamaya na lang. Sige, tatay mo ito muna namin.
Ayan na mga idol.
Yung mga idol, putang nga.
Nag-shoot po sa kanal.
Hindi, hindi naman tayo si Bea Bores, kaya ako hindi Marte. Yan, Marte, ang kasama ko, nailag!
<laughs> Hindi ho.
Marte, Marte! Walang basahan, tayo.
<laughs>
Bakit? Napadumi lang ako.
Ayan na mga idol.
Yan. Sadya mga lutang moments. Ayusin mo ngayon, sipahin mo lang. Yan.
Ayan na mga idol.
Totoong pulan.
Nililinis na.
Ganun mga idol, pagka ano, kabila na, pagka kabila na. Pakita mo, pakita mo.
Ayan ho.
Kabila na, pa, gagarnin yung mga idol, sabay pulong papagarne. Yan. Yan o. Mm.
Yan ho ang totoong pulon.
Ganun po ang totoong pulon.
Yan ho.
Okay mga idol, maya-maya na lang. At sadyang may nangyari sa atin.
Ah, i-update na lang ho namin kayo pag patapos na ho.
Pagka patapos na. Diba?
Ge, peace. Ayan ho mga idol, nag-shoot ulit sa kanal.
Mga idol, huhugas muna tayo para ayos lang.
Yan ho, kukunin ko na ho.
Yan, hindi na, hindi na pala Marte ang ating kasama. Ating ilalagay na lang sa batya.
Yan ho. Ilagay na ho sa batya. Hindi ho masyado makita at sobrang dilim. Mga idol.
Yung mga idol. Yung mga idol, mamaya na lang.
Okay, mga idol.
Hindi, yan. Pala, mamaya pala.
Ayan ho mga idol. Kukunin ko na ho ang ano, under tea.
Yan na. Patapos na po. Masyadong kunti na eh.
Ah, nag-stuck ho mga idol.
Parang tapos na.
Guys na, ayos na. Ayan ho, nagtitilagsikan ang ating tubig. Pulon boy. Ino, nagpupulon.
Si Karans.
Ayos na, ayos na.
Mga idol, guys, salamat sa panunood. Guys, patay na.